mga troopers, i-post ninyo ang litrato o video ng inyong mga coins sa rrcointroopers slash coin. Dapat po ipakita ninyo ang obverse at reverse ng inyong mga pareha. Susuriin so, namin ang mga ipinost ninyo at kapag ito ay pumasa sa aming pamantayan o kriteriya, agad namin kayong kukuntahin para sa proseso ng pagbili. Sinisiguro namin na hindi kayo gagastos at walang magiging hassle on both sides. Bawat baryang hinahanap namin ay may sariling code na nakalagay. At importante po na ili-add ninyo ito sa ipopost ninyong picture upang hindi magkalituhan. Kailangan po ay nasubscribe kayo sa aming YouTube channel. And also, nakafollow sa aming FB page. Para maging peer naman po sa lahat ng katroopers. Ang ipaprioritize po namin ay ang mga sumusunod sa proseso. At narito po ang code para sa baryang kailangan namin. Ararar. 11-4203 Mga katroopers, please don't forget to like, subscribe, and hit the bell button para updated kayo sa mga coins na kailangan pa namin para sa nagdagang halaman tungkol sa pagbili at pagbenta ng inyong mga coins. Thanks for watching. Until then, God bless!